Sige man kag hipos-hipos. Nahipos na. Asa ka mo uli?
Ba, wa mo ko pilite. Ano sa ako na.
Wa kay pilite?
Wa may pilite.
Wawa naman niya ako mother gustong mo uli jawa plite. Asa man day ka mo uli di ay?
Bohol.
Bohol? Asa dapit sa Bohol?
Mm. Ubay.
Ubay?
Mm.
Asa dapit sa Ubay?
San Pascual.
San Pascual, taga diin man day ka.
Taga Valencia.
Diyan anong ato man ka San Pascual uli?
Taga Ubay makahumbana.
Nakaila day ka sa imong bana.
Baag buhi pa ba?
Uy, kinsa may imong bana di ay?
Magduwa.
Magduwa?
Berting.
Ah, kahinumdum day ka.
Mm.
Asa man day ka ron nga naa naman kas Bohol.
Bohol na rin.
Oh, naa naman ka San Pascual, Ubay Bohol.
Ka.
Muuli pa day ka.
Mm. San Pascual na din eh.
Oh, San Pascual na nin.
Ba?
Diya, asa man kag sige man kag kupot-kupot sa imong bag. Ha?
Dili dili Amerika.
Di oy. Nang Bisaya bitaw ta.
Ba ba? Ba?
Oo, ning uli na ka, wa na ka sa Amerika, na na ka sa Bohol.
Eh.
Oh, na kaon kag pita. Kay sa Bohol ra ay biskwit nga pita.
San Pascual.
San Pascual ka.
Hindi ako taga Valencia.
Mm, sa man diay pong apelyido sa pagkadaga.
Bal ah, sa Valencia.
Oh.
Ampet.
Ampet?
Mm.
Gunsa man nimo kuan? Kanang si Angel Ampet og si Nimisi Ampet.
Agaman si Angel.
Ah.
Former siya nga treasurer sa munisipyo sa, Bo- sa Valencia.
Ah, mao ba?
Dakatiwa naman, retired na.
Ah, retire na di ay.